Ano ka na?
Mm. Hello, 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 hello guys. Ayan. Ang mga matatakaw na lima na lang sila. Ayan. <laughs> Lima na lang sila kaya madali na sa kanila.
Lakas ka rin kumain ngayon?
Nangangayayat ka na sa kakapuyat mo.
Sino ko?
Oo, pareho na kayo ni Doey. Malakas makapangayayat ang puyat. Ha? Ay, sus, kain-kain ang mga dalaga eh.
Gusto ko para di lumaki tiyan ko. Kaya gusto ko tipid lang kain.
Hmm?
Gusto ko pumayat para di lumaki tiyan. Di, kagaya ka.
Hindi mo sinuot yung binigay ko sa'yo.
Ano?
Na t-shirt.
Ano t-shirt? Polo shirt yan?
Polo shirt ba yun?
Mm-hmm.
Hindi, t-shirt. Yung ganyang kulay.
Kaya ito ata yun. Ito.
Round neck.
Ito. Ito nga yun, yung binigay mo.
Ayan.
Mm-hmm. Ito yun.
Sabi mo hindi kasya sa'yo.
Hindi kasya. Ito yung binili ko kanina. Mm-hmm.
Ah, puti pa naman pala ang uniform nyo.
Sabi daw?
Hindi, sa palagay ko lang.
Puti ata eh. Pero pag mag-building na parang sila ata mag-provide.
Kaya
Sabi kasi
na, sabi, maganda
sila daw yung lahat mag ano.
mag-provide.
Sa mga gamitin.
Mga gamit sa kanila talaga galing yan.
Pati din siguro yung gagamitin.
Kailangan yung may ano ka sa pangkamay.
Yun na, sa kanila na ata.
Sa kanila rin. Aba, ubos ah, ubos ah. Ay, malalakas na sila kumain.
Nako, lugi na. Ako lang.
Uy, ang lalakas nyo na kumain. <laughs> Uy, ang lalakas nyo na kumain. Uy, ang lalakas nyo na kumain. <laughs> Uy, ang lalakas nyo na kumain. <laughs> Nagustuhan nila yung gulay na yun, ano? Sayote. Dinurog mo yung sayote.
Oo, sayote lang. Hindi ko na sinama yung
Oo, nagustuhan nila.
Ubos?
Malakas kumain itong ano, mga anak ni ano, Charcoal. Hello, hello guys. Good evening, good evening guys. Ang oras dito guys ay 9:53. Ayan guys, oh. Available na lang yung isa ulit. <laughs> Pero hindi po. Try pa rin namin hintayin yung ano, kung mag-reply ay mag-contact. Kasi di na namin kasalanan. Ayan. Ayan guys. Ano na? Huh? Huh? Oh! Oh! <laughs> Ang mga dalaga namin guys. Oh. Thank you for watching guys. Please subscribe my channel. Three. Ah. Hindi ko na pang ano ng pangalan ko sa channel ko. Please subscribe my channel, Yeri Vlog. At Tere Todio TV. Ayan po, ayan oh. Ayan ang aking mga dalaga guys, oh. Ayan oh. Ah, ayan. Thank you, thank you guys for watching. Please like and share. Thank you, thank you guys. Yun lang guys. Happy weekend. Weekend na kasi. Bye guys. God bless everyone. God bless, God bless po.